Diba? Ang galing ko.
<laughs> Oh, saan ka dun?
Lahat yan. Lahat yan. Nagawa ko.
Usog ka dun. Ah, dali, sulat ka. Papakita natin sa kanila.
Ato, dati, ganito yan. Ato, ayan, no? Tapos ato, ganon. Straight line, straight line. At ato,
Usog ka dun, di ka nila nakikita.
ato, paganon, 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 paganon. Ito, paganon. Cycle yan, no?
Ah, saan na tayo? Dito na tayo sa I. Ito kasi tapos na tayo sa H eh, di ba?
Ay.
I naman. Guhit lang pababa.
Ay, para straight line yan, ah.
Oo, opo. Ah, ito naman J.
J.
Isang guhit pababa, tapos curve na maliit sa ilalim.
Para maliit sala. Ay!
Straight line muna.
Ayan muna.
Ha?
Ano? Ano pa?
Straight line mo. Ito, oh, gagayahin mo to. Straight line, tas quit.
Straight line.
Ganon.
Straight line. Ay! Mali ako.
Mali yan. Burahin natin, oh. Straight line, tapos, very good. <laughs> Ang galing. Ah, J. Ang tabasa dyan ay J.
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 Very good. Ito naman.
B for tak, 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 tak.
Tak, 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 tak. Ito, dito naman.
<laughs> Okay.
Guhit pababa. Ah, hindi ah. Guhit pababa ka muna.
Ay, straight line!
Opo.
Straight line muna ito, oh. Tapos pa ganon.
Opo. Very good.
Tapos pa ganon.
O, yun. O, sige. Guhit pababa.
Ay, mali ako. Ito muna.
Mali ba?
Oh.
Tama lang yun eh.
Kuhit pababa.
Tapos, pataas, ganito.
Ay, tapos pataas.
Pag ganun. Ay, ayaw niya. Ayan. Ngi.
Ay, okay.
Huwag mo ilagpas. Hindi na sila parehas.
Press sila.
Hindi na sila parehas. Okay.
Straight line.
Tatanggalin mo to. Oh, di ba?
<laughs>
Oh, parehas na sila. Ganyan yan. Ang tawag dyan ay K.
K.
Ah, dito naman tayo next.
E for lion! Roar!
<laughs> Ah, game. Dito ka magsulat.
San?
Ito, gagaya mo to. Letter L.
Letter L. Uy, pababa. Pag ganon.
Very good. <laughs> Ang galing ah. Next. Ito naman. Ang tawag dito, L.
L.
Ito naman. Dito naman. Sa kabila.
<gasps>
Guhit pababa. Ito, gayahin mo yun.
Paano?
Slant.
Slanting line.
Opo. Tapos, kabilang slanting naman.
Is for a straight line muna.
Ay, straight line muna. Tapos, wow! Ang galing! <laughs> Ang galing, galing. First time. Ito ay M.
M.
Letter M.
M.
Very good. Ito naman. Ito naman isa. Ang basa naman dito ay N.
N.
N. Tingnan mo ako. N.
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 Hindi L. N.
N.
N. May lamok.
N.
Okay. Gayahin mo naman yun. Dalawang straight line, tapos isang slanting line lang.
Ato muna.
Ito, tapos na yan. Oh. Di ba?
Ay.
Pareha sila. Ito naman tayo sa M. I, N.
Oh, pababa. Tapos pag ganon. Ano yan?
<laughs> Ewan ko sa'yo. Ikaw gumagawa. Hindi mo alam. Okay. Tama lang yan. Go, magawa ka na lang ng straight line dito pag ganyan, tsaka pag ganyan. Oh, di ba?
Susulat ko dito sa baba.
Huwag mo isulat. Mamaya. Oh, dito naman. Ito naman.
<gasps> Enye!
Enye.
Pangsong!
Pangsong. Oh, dito.
Yes. Enye.
Ganto lang din siya. Tignan mo. Tignan mo.
Pero mga press lang sila. Ito yung baby, ito yung mommy.
Oo, pero ito kasi meron siyang corona.
Corona.
Ayun, no, meron siyang guhit sa taas.
Oh. Bubura ko.
Oh, try mo.
Paano ito ibura?
Hindi siya mabubura kasi ganyan talaga siya. Ang basa naman dyan ay Enye.
Enye. Ato, enye. Ato, enye.
Ito N.
<gasps> Ato, oh, ato yung brother niya. Ato yung enye. Ato enye. Ano, ato, ang enye. At,
Ito N. Ito Enye. Ito NG.
ay, ato yung family nila, oh. Ato yung N, ano to?
N.
N. Ano to?
Enye.
Enye. Ano to?
NG.
Eh, N G.
NG.
Ay, ato yung brother niya para ganito, oh.
<laughs> Brother. Galing ah. Again, dito mo. Gayahin mo dito.
Kasi dito muna.
Nye. O, sige na. O, dito na. Ganito.
Ha. Ha.
Gawin mo na yung N niya, yung may corona.
Corona. May corona. Tapos, ay, hindi ko alam.
Ganito, oh. Pababa, slant, pababa.
Slant.
Straight line. Tapos, slanting line. Yan. Tapos, straight line ulit.
Very good. Oh, N ang tawag dyan.
Enye.
Opo.
Tapos gugawa ko pala nun.
Next, ito naman. Ito naman, ito ang O naman, O.
Pala. Hindi, gugawa ko lang yung N, yung enye.
Ito, tapos na, oh. Ito, nagawa mo ng N. Ito, N. O naman tayo.
Hindi pa. Gugawa ko lang gugawa ko lang yung palanan niya.
Oh, sige.
Enye, tapos enye, enye, a triangle.
Be, pabili nga ako ng juice na, ano yun? Roll bag mo nga.
A triangle.
Roll bag.
Lalagyan ko lang baonan ni Deng.
Hawakan mo, hawakan mo.
<laughs>
Ito, ito.
Meow, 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 meow.
Thank you. Wait lang.
Ano to?
Check.
Ay, hindi na.
Ano oras na ba? 4 minutes na lang.
Lagay ko sa water.
4 minutes. 5:30 po. Ah, 4, 5, 5:35.
Ano to?
Agin.
Ano to yung kulay black?
Ano yan? Ay, may lamok. May lamok. O, dali na. Harap na dun.
Ano to yung kulay black na yan?
Ewan ko. Saan galing yan? Sa mata mo?
Hindi. Hindi.
Hindi ba? O, sige na.
Maybe sa dilat ko.
Ew! Kadiri ka! Di lang ah. Anak, marumi yan, oh. Dinilaan mo?
<laughs>
Kadiri ka naman. Marumi yan, anak. Blackboard. Green board. Oh. Saan na tayo? Dito na tayo sa O.
Oh.
O, para matapos hanggang dun, oh. Sa zebra. Oh, dito muna O.
I love zebra. Paano pa tayo pumunta doon sa zebra?
Pag ano, nasa zoo sila eh. O kaya sa wild.
Ay, sa zoo sila!
Sa wild forest.
Ay, sa zoo sila! Pupunta tayo mamaya doon.
Okay.
Ato yung zebra, pumunta doon sa zoo.
O, usog ka rito. Hindi ka nila nakikita. Usog ka dun. O, sulat mo na dito yung O. Dito.
Oh. Dito muna.
O, sige. O.
Mali ako.
<laughs> Magka-tsura na O mo. Ah, dali.
Oh. Oh.
O.
Oh.
O.
Ah!
Very good.
<laughs>
<laughs> Ah, ito naman, P.
Ato muna, oh. P for ice cream.
Parang P for ice cream. Ito, P. P for pencil. Oh.
Ano to?
Ayan, ice cream.
Ay.
I love ice cream.
Oh.
Asan tayo pumunta kanina? Doon sa park?
Mm.
Sa park, I love park.
<laughs>
Asan tayo pumunta kanina? Sa playground, di ba?
Opo.
Doon Sky Horus.
Hmm?
Tapos may playground doon, di ba kanina? May place Ferris wheel.
Mm. Laway mo naman.
<laughs> Kadiri ako, no?
O, sige rito, para makita ka nila. Nagsusulat si Kaykay.
Sa sulat. 3 minutes ah.
Ha? Sulat mo yung, ito, dito na tayo sa P.
P.
Tapos na tayo dyan.
Nakakati ako?
Mm. Dali na, dito.
Dapat doon na lang tayo sa Kulambo. Ano to? Paanim mo?
Mm. O, dali na.
Ano yan? Kay Daddy? Kay Daddy ba yan?
Hindi po.
Ano pala?
Paa ko yan.
<laughs> Paalam mo pala eh.
O, dali na. Tingin ka na dun. Dito, oh. P, para matapos na tayo.
Ano yung tiyan ko?
Ang laki ng tiyan mo. Bilbil.
<laughs> Yan,
Ah, dali na. Dito ka sa P.
bilbil yan.
Letter P naman tayo.
Ay, tapos pababa.
Dali na.
Paganon.
Ah, dali.
Pababa.
Ah, sige.
Pababa. Wait lang. Ano mo lang pababa? Pababa. Ano pa?
More pa, more pa. Pababa.
More pa.
Tapos, maliit lang na curve. Maliit na curve, ganun.
Ah.
Maliit lang. Yon! Ang galing-galing. Ang galing-galing mo. Ang galing-galing mo.
Ay, tapos hindi to muna.
Oo. Yan, Q, I, circle.
P. R. Circle.
Tapos, may maliit na
Ato, oh. Ito yun, oh. Ato yun, oh.
guhit na slant line. Slanting line. Ah, dali na.
Circle.
Bilog.
Lol.
Circle. Tapos, slanting line. Pag ganun.
Uy, magmoy bura.
Ay. Yun! Ang galing ah. <laughs> Lakihan mo naman.
Kami, lakayan ko.
Ayan o. Oh, yan.
<laughs> Ibubura ako.
Wag na. Ito naman tayo sa R. Tignan mo.
Igaganto ko. Nagaganto ko kanina yung sulat ko.
O, sige, tingin ka muna sa akin. Yung R, straight line.
R.
Tapos, maliit na curve. Tapos, slanting line.
Standing line.
<clears throat> Gayahin mo lang. Straight line.
Ay, wag ka muna magkakantahin.
Ay, o, sige na pala.
Ayan. Ano yan? Ato.
Curve lines na maliit. Parang ganito.
Ato, oh.
Oo nga po.
Play for the rabbits. I love rabbits.
P for rabbits. <laughs> R.
Yes. R.
Ang tabasa dyan, R.
R.
<clears throat> Sound R.
R. Ay, malalaglag. Uy, andito na ata si Daddy ah.
Dali, mapakita natin sa kanya, nagbibideo tayo.
Ano yun?
Ni, ayusin mo kapag kita kay daddy. Ano oras na? Hawakan mo muna. Hawakan mo muna. Ah. Sige. Tignan mo siya, dali.
Kami nag-go start.
Nagulat ako. Kaya niya na isulat yung mga ABC.
Uy, galing ah.
<laughs> Oo, nag-aaral nga kami ngayon eh. Tinutuloy namin eh.
Tingin nga.
Kasi alam niya na yung slanting, curve, mga ganon. Pakita mo, nagbibideo kami.
Sige nga, tingin ko nga.
Sige na, pakita mo.
Kamusta yung mata mo, anak?
Okay lang yan.
Okay na.
Tapos na,
Napuwing ka?
Nilubog ko sa tubig.
Tingin ko.
biglang, kanina yung langgam, yun, napasok yung langgam na, hindi, kanina,
Napuwing lang yan.
Ewan ko, kumikirot eh.
yung langgam.
Mawawala, tas biglang sasakit na naman, tas mawawala, tas sasakit na naman.
Oh, siyan! Ay, siyan! Dalawa, nagawa ko to, yung ABC.
Sige nga daw. Tingin ko nga, ABC.
Pakita mo yung ABC dito ka mag-start sa A. Oh, pakita mo kay daddy kung paano yung A.
Ikaw, anong papakita mo sa akin, anak?
Wait, tama na pala to.
Oh.
Uy!
<laughs>
Ganda! B naman, B.
Ah, B. Alam niya na yung B. Ito, oh. Alam mo na yung B, di ba?
Very good ni kuya, no? Ikaw, anong papakita mo kay daddy?
Guhit pababa, di ba? Tapos dalawang, ano, dalawang curve lines.
Curve line.
Hindi. Guhit muna pababa.
Straight line muna.
Straight line muna. Straight line.
Straight line.
Oh, huwag kayo magkakanlas kasi.
Dito, dito. Wait lang. Dito ka mag-start ulit. Yan. Ayun. <laughs> Di ba?
B! Ang galing mo! Oh, malaglag ka!
<laughs> Kaya nga tuwan-tuwa ako kanina ba eh.
Ang galing mo!
Ang galing niya magsulat eh.
Sobra! Oh, C naman, yung C naman, yung C.
Daddy, lalagay na yung ko yung coke.
Ayos eh.
Okay, very good.
Ah, sige. Ko, C.
Oh, C naman, C naman.
Itong C. C for manok.
<laughs>
Ah, dito.
Ikaw, ano ka?
Pakita mo kay daddy kung paano yung C mo.
Uy!
Yun! <laughs> Ang bilis niya magsulat, no?
Perfect ah!
<laughs> Ang bilis niya na magsulat eh.
<laughs> Oh, yung letter D naman.
Ah, ito naman daw. Pati nga yung mga ano, kaya niya na yung mga rectangle, triangle, square.
Oh, D naman, D.
Ngi. Di ba guhit mo na pababa? Straight line, tapos malaking curve line.
Tapos, curve.
Ah, sige.
Ikaw, anong papakita mo kay daddy?
Dito, dito.
Huwag ka na.
Dito mag-start.
Ha? Anong papakita kay daddy?
Ngi.
Yan, amoy-amoy kilikili lang.
Tapos malaking curve line.
Ato, press lang sila.
Amoy-amoy kilikili lang.
Opo.
Di ba ito yung daddy?
Amoy-amoy kilikili lang.
Ito yung daddy.
As ato, yun yung daddy niya.
Sige, yung ano naman, D naman, D.
D naman, pakita mo kay daddy yung D.
Oh, oh.
Hindi.
Oo.
Saan yung D?
Kasi, ba't kasi nauupo ng mabilis.
Sulat mo.
Upo siya. Oh, kasi wag ganun ha.
Wait, pababa. Paluin mo, paluin mo.
Paluin mo.
Ayan na, daddy, tignan mo daw siya.
Uy.
Oh, <laughs> ang galing na.
Oh! Oh, letter E naman.
Ito naman daw, ito. Kaya niya rin yan. Guhit pababa. Guhit pahiga. Guhit pahiga. Guhit pahiga. Very good.
Bilis makapick up ni Kyle, no?
Daddy, mo?
Ang galing.
Nagawa ko yan, no?
Opo. F naman.
Oh, ito naman F.
F naman. F.
F for fish.
Oh, F naman.
Oh, dito naman F.
F.
Hindi, yung E for fish na butterfly.
Talo mo na.
<laughs> Fish na butterfly.
Ah.
Ah, dito.
Fish na ba butterfly?
Ah, dito naman.
Sige na, F naman.
Fish na ba butterfly?
F naman, F. Ang galing naman ng kay-kay ko. Huwag ka na magselos doon. Titignan lang natin.
Ah.
F naman, tingin ko.
Wait lang, ibubura ko lang.
F naman, F.
Ikaw, ano papakita kay daddy? Aray ko,
Ano yan?
Ito.
untog-untog na daddy.
Ah.
Dito lang, dalawa lang. Dalawang horizontal line. Ang liit. Okay lang yan. <laughs>
Pero dapat, anak. Very good yan. Pero dapat dito. Magkalayo siya.
Hindi, mo. At ato yung
O, tama lang yan. Basta bawasan lang masyado malaki.
ato yung maliit lang. Ato press lang sila maliit.
Maliit nga naman kasi. O, sige, ito naman.
Ah, okay.
Ito, alam niya na rin yan eh.
<laughs>
Ah, dali.
Igaganto muna, tapos gaganon.
Ngi. Q yan. <laughs> Magkaiba sila, oo.
Q. Ah.
Ito, yan yan, oh, Q.
Q?
O, gawin mo to.
Ah, ato yung daddy,
Ano na?
Oo.
Anong na?
ato yung baby.
Sige na.
Hindi, ito, yung ginawa mo, ito yun.
Oo, mauntog ka na naman.
Ah, ayun.
O, ito naman yung gawin mo dito sa baba. Ito, gayahin mo to.
Circle?
Hindi, curve lines. Tapos, angat mo. Tapos, horizontal line na maliit.
Horizontal line.
Ay, ito, maliit na horizontal line. Yan. O, diba?
Galing.
Yung A, B, C, yeah.
H naman, H.
Ah, ito naman, H. Basic sa kanya niyan eh.
Punta mo nga, ikaw pa nag-a-adjust ngayon ng kamay mo kung tama. Oh, very good.
O, diba?
Oh, yung eyes naman.
<laughs> H.
I.
Ito naman, I. I. O, J.
Oh, J.
Ito, J, may gawa rin siya niya kanina. Ang cute eh.
Oh, J.
Ito, J.
Tingin ko nga.
Ito, totoo. Pakita mo kay daddy paano yung J mo.
Oh. <laughs>
Ah, okay lang. Very good pa rin yan.
Ang galing ah. Oh, ito naman, K.
Okay. Okay naman.
Okay.
Ah.
Alam ko na yun.
Ay, alam mo na ba yan? A. Ngi. Ito yan, oh.
Ato nga yan. Yung para yung
Ano yung anak mo?
Ito?
ganyan.
Ito yan, oh. Tignan mo. Magkaparehas sila.
Ano oras na ng anak ko?
Tignan mo, ito tsaka ito magkaparehas.
Alis na pala ako. Alis ka dyan.
Eh, dapat ito.
Oh!
Tignan mo.
Alis pala ako.
X yan. Ito, tignan mo to. Tignan mo to, uy.
Nag-aaral ka din? Nag-aaral ka ba?
Ito, straight line.
Nag-aaral ka? Saan ka nag-aaral?
Tapos, dalawang slanting line.
Saan? Turo mo kay daddy, saan ka nag-aaral?
Oh, straight line.
Ha? Saan ka nag-aaral?
Doon
Anak, parang wala ka sa
Straight line.
sa school.
mood lagi.
Sa school.
Pinapabasa sila kanina. Hindi kagigising lang yan. <clears throat> Pinapabasa sila kanina.
<laughs>
Bibidyohan ko sana dahil ang galing-galing nilang lahat.
Bili po. Meron po kayo panty liner.
Meron ba?
Daddy, ang kati.
Hawakan mo.
Ang kati.
Kaya lang hawak-hawak ni ano, ay,
10 piso.
Dito, dito.
ala na pala be. Ano na pala to?
This yan. Ang kulit.
Kahit ano po, basta po. Panty liner.
Ano, anak ko na yun.
Hmm.
Ito ba yun?
Ano pala?
Malalaki to. Kaya lang hawak-hawak ni baby kasi yung cellphone kanina.
Sa sino ko?
Ilan?
10 piso po.
Okay, hindi na natapos ang kayo mo.
Okay. Daddy, kami mo nga makita.
Doon kayo natutulog, te?
Doon ka na sa loob ng ano.
Rambo. Basta aso din, oh.
Ano yun, anak? Ang daming lamok ni.
Kaya nga eh.
Ano yun, anak? Tara. O, alis pala.
Ay, ano po to piso?
Alis si daddy. Aray ko, kamay ko.
Ha?
Pa ako, pa ako. Dali, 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 alis.
Ano, 9 pesos lang yan.
Alis. O, tayo mo, daddy. Help. Help mo, daddy. Tayo mo, daddy. Ay, atak mo, atak mo, atak mo. Atak mo pa. Kamay pa. Anti pa, anti pa, anak pa. Ah, galing.